Hi guys, this is Mister A I Anime at welcome muli dito sa ating channel. Ito na ang mga tol, Kurapika versus Prince Tserriednich. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Bale, sino nga bang mananalo sa gitna ni Kurapika at ng ikaapat na prinsipe ng Kakin Empire na si Prince Tserriednich? As of the latest chapter ng Hunter x Hunter ay nakita na natin na unti-unti na ngang namamatay ang mga prinsipe at unti-unti na ding napapalapit ang trono sa mga natitira pang mga kandidato para sa trono ng Kakin Empire. Napakarami ng mga haabang-abang na laban. Hindi lamang ang laban nitong si Hisoka at ni Chrollo sa kanilang round two or sa kanilang revenge match na kung saan ay pareho na nga silang overpowered. Ang naputol na laban sa gitna ni Hulkenberg at ni Benjamin at ang isa sa pinakaimportanteng laban sa kwentong ito, ang laban sa gitna ng natitirang miyembro ng Kurta Clan na itong si Kurapika at ang ikaapat na prinsipe ng Kakin Empire na si Prince Tserriednich. Sino nga bang mananalo sa gitna ng dalawang ito in the event na maglaban sila at magkasagupaan na sila? Ang tanong na yan ay sasagutin natin sa video na ito, ang mga possible na outcomes, ang possible na conclusions sa mangyayaring laban sa gitna ng dalawang karakter na yun. Kaya naman wag na nating patagalin pa at simulan na natin ang talakayan. Simulan natin ito sa mga abilities ng ikaapat na prinsipe na si Prince Tserriednich na alam naman nating lahat, especially ng lahat ng nakasubaybay sa channel na ito, na napaka-O P ng ability ni Prince Tserriednich na tinatawag natin na ang Parallel Universe. Sa pamamagitan ng ability na ito ni Prince Tserriednich, napakahaba guys ng explanation sa chapter context. Napakahaba ng kung ano-anong mga detalye. Pero tulad ng binanggit natin sa video natin na nag-explain sa chapter na yon, simple ito ay ang ability na once na pumasok itong si Prince Tserriednich sa Zetsu state, once na isarado niya ang kanyang mga mata, magagawa niyang makapasok at makita ang hinaharap ten seconds ahead, ten seconds into the future, na kung saan pwede niyang baguhin ang mga mangyayari sa loob ng sampung segundong iyon na nangangahulugan na hindi na importante kung mapapatay mo man si Prince Tserriednich sa loob ng sampung segundong iyon. Once nabibigyan na siya ng pagkakataon na baguhin ang future na yun, hindi mo siya mapapatay. You will get the feeling, the satisfaction, at mararamdaman mo talaga na napatay mo si Prince Tserriednich dahil yun ang katotohanan. However, mababago ang katotohanan yun kapag ginawan din yun ng pagbabago ni Prince Tserriednich sa loob ng kanyang ability. Meaning, nangyari yun pero it will turn out as if hindi talaga yun nangyari. Magbabago ang realidad na nagpapakita kung gaano ka-invincible ang ability na ito ni Prince Tserriednich. At hindi lang yun, pwede niya itong gamitin consecutively. Pwede niya itong spam guys. Magagawa niya itong gamitin ng gamitin ng paulit-ulit nang hindi nabibigyan ng kahit na anong limitasyon as long as nami-meet ang condition na kailangan ay maka-enter siya ng Zetsu state at nakapitit ang kanyang mga mata. Pero hindi lang yun ang ability nitong si Prince Tserriednich. Isa lamang yun sa napakaraming mga arsenals niya. Meron siyang tinataglay na dalawang mga Nen Beast,
Ang isang Nen Beast ay ang nakita natin na para bang isang babaeng kabayo na isang chimera. Nagawa niya itong masomon, nagawa niya itong magamit sa pamamagitan ng isinagawa nilang ritual para sa gaganapin na succession war, at kilala natin ang ritual na yun sa pangalang Ernil Ritual. Maging ang iba pang mga kandidato sa trono ng Kakin Empire ay meron din ganito, pero taning siya lamang at ang ikalawang prinsipe na itong si Camila ang merong dalawang Nen Beast. Ang pangalawang Nen Beast nila ay nagawa nilang masomon sa pamamagitan lamang ng kanilang sariling talent, kanilang sariling ability, without even considering the Ernil Ritual. Pero ano nga ba ang mga abilities nito? Ang unang niyang itinataglay na Nen Beast na nakita natin na parang nagmanifest sa pamamagitan lamang ng kanyang natural talent ay wala pang naibibigay at naipapakita na kahit na anong feats, na dahilan kung bakit karamihan sa mga Hunter x Hunter fans ay iniisip na ang ability ng Nen Beast na ito ay ang mismong parallel universe na nga.
Ito lamang manifestation niya. Ito ang materialization ng ability na iyon. However, on the other hand, ang pangalawa naman na Nen Beast nitong si Prince Tserriednich ay ang para bang isang kimerang kabayo. Simple din lang ang ability nito pero napakadelikado nito at magiging napakadaling i-utilize nito para kay Prince Tserriednich. Especially kapag nakuha niya na ang krono at kapag meron siyang ginagampanan sa pagiging isang prinsipe. Kaya nitong i-determine kung nagsisinungaling ang isang target o hindi. Sa pamamaraan na once na itanong ni Prince Tserriednich ang isang tanong, kailangan nilang sumagot ng tama and with all honesty. Dahil kapag sumagot sila ng mali or kapag nagsinungaling sila sa harap nitong si Prince Tserriednich at sa presensya ng Nen Beast na ito, magkakaroon sila ng isang marka, isang galos sa kanilang mukha o sa kahit na anong parte ng kanilang katawan. Kung isang kasinungalingan lamang at isang tanong lamang ang pinagsinungalingan ng isang target, okay lang yon, simpleng galos lang yon. Pero on the second attempt, sa pangalawang beses na magsisinungaling sila kay Prince Tserriednich, ay magkakaroon sila ng isang napakatinding marka. Tulad na lamang ng nakita natin kay Teta na maging si Salkov ay hindi niya alam kung ano ang nangyari kay Teta kahit na pareho naman silang marunong gumamit ng Nen. Para bang isa itong warning dahil ayon sa ability ni Prince Tserriednich, ang ikatlong beses na magsisinungaling ang isang target sa kanya ay madidisfigure ang target na iyon. Magte-turn sila into something not human anymore. Kumbaga pwede bang maging isang halimaw, magiging isang, para bang isang magic beast. Pwede ring maging human sila, pero magiging na silang alagad nitong si Prince Tserriednich. Mawawalan sila ng kwenta at magiging salang alipin ng ikaapat na prinsipe. Na yun, although oo, alam natin na napakadelikado ng ability na yun, pero tulad din naman ng sinabi ko, meron itong kondisyon na kailangan ma-meet. Kailangang itanong ni Prince Tserriednich ang isang bagay sa target at kailangan nilang magsinungaling. Kung hindi magsisinungaling ang target, hindi naman yun magiging epektibo at hindi din naman natin ma-assure at magagaranti na magkakaroon pa ng tanungan sa pagitan ng dalawang panig na to kapag nagkita sila. If ever man, baka ito nga si Kurapika pa ang magtanong
kay Prince Tserriednich tungkol sa mga iniipon niyang mga Scarlet Eyes. Ngayon, dumako tayo kay Kurapika. Mananalo ba si Kurapika kay Prince Tserriednich? Meron ba siyang set of abilities na magagamit niya para patayin ang ikaapat na prinsipe? Especially dahil wala naman talagang pakialam sa kanya si Prince Tserriednich. Siya ang may kailangan kay Prince Tserriednich. At ang tanging rason lang naman kung bakit kinikilala siya ni Prince Tserriednich as of the moment sa loob ng Hunter x Hunter verse is that siya ang may expertise. Siya ang may pinakamaraming nalalaman tungkol sa na-expose na sa loob ng Blackwell. Ngayon, Kurapika naman, being an O G character, pero madami pa ring mga sets of abilities si Kurapika na hindi nyo pa nalilinaw at hindi nyo pa alam kung nakatutok lang kayo sa anime. Meron siyang limang daliri at ang bawat limang daliring yon sa kanyang kamay ay lahat may kanya-kanyang unique na abilities na mayu-utilize at magagamit lamang niya kapag pumasok siya ng Emperor Time, kapag nagsimula ng maging Scarlet ang kanyang mga mata. At the very same time, kapag naging Scarlet na nga at pumula na ang mga mata nitong si Kurapika, nagiging na din siyang isang specialist na before, kapag hindi pa siya gumagamit noon, ang kanyang base form ay isa lamang conjurer. Simulan na nating i-introduce ang limang kadena nitong si Kurapika. Sa kanyang pinky finger o sa hinliliit ay ang Judgment Chain. Sa kanyang ring finger ang Dowsing Chain. Sa kanyang middle finger naman ay ang Holy Chain. At ang sa kanyang index finger ay ang Chain Jail. At ang sa thumb o sa hinlalaki ay ang Steel Chain. Iisa-isahin natin ang bawat isang ito at aalamin natin kung magiging epektibo ba ito kontra dito kay Prince Tserriednich. Unahin na natin ang Dowsing Chain dahil alam naman natin ang Dowsing Chain ang nagagamit niya kapag nasa base form pa siya, kapag hindi pa siya pumapasok sa loob ng Emperor Time.
Kung iisipin ang dowsing chain na ito ay nagagamit ni Kurapika with similarities sa isa sa mga ability ni Prince Tserriednich dahil ginagamit niya ito para i-determine kung nagsisinungaling ba o hindi ang isang target. Gagalaw ito kapag nagsisinungaling ang target at mananatili naman o ng still at hindi gagalaw kapag nagsasabi sila ng totoo. Pero meron din itong ibang uses. Pwede niya itong gamitin at pagalawin ng naaayon sa kanyang kagustuhan. Pwede niya itong gamitin pang atake, pang depensa at marami pang ibang uses. Pero tulad na nga ng binanggit ko kanina, magagamit lamang ni Kurapika ang iba pa niyang mga daliri kapag pumasok siya ng Emperor Time. Sumunod na dito ay ang kanyang middle finger na mas kilala natin bilang ang Holy Chain. Sa pamamagitan ng Holy Chain na ito, nagagawa niyang i-heal ang kahit na anong parte ng kanyang katawan instantly, like literally, na dahilan kung bakit nagulat nga sa kanya itong si Uvogin. Nang makita nitong si Uvogin na bigla na lamang bumalik sa normal ang braso ni Kurapika matapos niya itong durugin gamit ang kanyang atake. Ngayon mag-proceed naman tayo sa isa sa pinakabagong ipinakita at na-feature na ability nitong si Kurapika sa previous chapters na ang kanyang Steel Chain. Sa pamamagitan nito, kaya niyang nakawin ang ability ng isang target. Dito din papasok ang kanyang Stealth Dolphin na sa pamamagitan at matapos niyang nakawin ang ability ng isang target, pwede niyang i-load ang ability na yon sa Stealth Dolphin. Sa pamamagitan nun, ia-analyze ng Stealth Dolphin kung ano ang ability, kung paano ito gamitin at ang marami pang vital informations.
Lahat ng detalye na kakailanganin ni Kurapika. At ang maganda pa dito guys, ang Stealth Dolphin ay hindi lamang limitado para gamitin ni Kurapika. Pwede niyang i-equip ang Stealth Dolphin sa kahit na sinong gusto niyang equipan nito. Tulad ng nakita natin na ipinahiram nga ni Kurapika ang Stealth Dolphin kay Queen Oeto, na dahilan kung bakit ang ninakaw na ability ni Kurapika ay pwedeng pwede niyang ipahiram sa kanyang mga kasamahan. Ngayon dumako naman tayo sa dalawa sa pinakamadayang ability ni Kurapika. Unahin na natin ang Judgment Chain, ang ability na pumatay sa isa sa mga miyembro ng Spiders na si Uvogin na tinagurian ng pinakamalakas pagdating sa strength sa loob ng Spiders, at ang ability din na nagsil pansamantala kay Chrollo mula sa paggamit niya ng kanyang Nen. Ang ability ng Judgment Chain guys ay ang mag-create ng pact, mag-create ng conditions na naaayon sa kagustuhan ni Kurapika sa pamamagitan ng Judgment Chain. Maiiwan itong si Kurapika ang gagawin niyang pact sa puso ng kanyang target at kailangan sundin ng kung sino mang target niya na yon ang kahit na anong gawin niyang conditions, ang kahit na anong parameters na iseset niya. Dahil kung hindi nila yun susundin, mamamatay sila dahil dudurugin nito ang puso ng target. Papatay nito ang target tulad ng nangyari kay Uvogin. But on the other hand, meron din naman itong kaakibat na condition para kay Kurapika dahil napakadaya naman nito kung basta-basta niya na lang itong mapupull off. Napakasimple, napaka-common sense isipin na kailangan muntik na ding mapatay ni Kurapika ang target dahil kailangan maitama niya ito sa katawan ng target niya, na nangangahulugan na one of the conditions is that kailangan muntik na din talagang mapatay at malapit na din sanang mapatay ni Kurapika ang target niya dahil kailangan niya itong maitama sa puso ng target niya. Dahil kung hindi niya naman ito mailagay sa puso ng target niya, hindi din niya ito ma-activate, hindi ito basta-basta magtitrace at hahanap ng kalaban. The only reason lang naman guys kung bakit successfully nagamit ni Kurapika ang Judgment Chain dito kay Chrollo at dito kay Uvogin is that dahil nga hindi sila nakakagalaw, wala silang magawa at hindi nila makontra ang Chain Jail. Kaya naman mag-proceed na tayo sa pinakahuli at pinaka-importanteng ability na to. We can say na ito ang pinakamadayang ability ni Kurapika. Kaya niyang gamitin ang Chain Jail para i-force ang isang target into Zetsu state, na nangangahulugan na kahit na gaano kadaya, kahit gaano kapakalakas ang isang target, kahit gaano kapaka-O P ang kanilang ability, kahit gaano kapakakunat ang kanilang durability, at kahit na gaano kapaka-unstoppable ang kanilang offense, hindi nila yun magagamit dahil mafo-force nga sila into Zetsu state.
Ang state na kung saan hindi nila magagamit ang Nen. Naka-turn off ang Nen nila na para bang wala silang kahit na anong reinforcement at napaka-vulnerable nila sa kahit na anong Nen attack na ilo-launch sa kanila. Ito ang rason kung bakit ang pinakamalakas sa loob ng Spiders pagdating sa physical strength, sa physical combat, at sa lahat ng physical capabilities ay napakay ni Kurapika. Yun ay dahil lamang sa kanyang chain jail. Dahil nakita natin na nawalan ng kwenta ang buong arsenal nitong si Uvogin nang magsimulang gamitin ni Kurapika ang chain jail as if para bang isang imposibleng laban na yon. Paano mo tatalunin ng isang Nen user kung hindi nga naman makakagamit ng Nen sa laban? But the thing is, ang limitasyon sa paggamit ng chain jail is that Maaari niya lamang itong gamitin sa mga miyembro ng Spiders, sa mga miyembro ng Phantom Troupe, na nangangahulugan na kahit na gaano ito kadaya, kahit na gaano ito ka-O P, hindi niya naman ito mapapakinabangan kung lalabanan niya si Prince Tserriednich dahil hindi naman miyembro ng Phantom Troupe, hindi naman associated sa Spiders ang ikaapat na prinsipe. And at the very same time, since tulad nga ng binanggit ko sa inyo guys kanina, nagagamit lang naman ni Kurapika ng maayos ang Judgment Chain kapag nagagamit din niya ang kanyang Chain Jail. Paano gagamitin ni Kurapika ang Judgment Chain kung hindi naman niya mapipigilan ang movement ng kanyang target? Ngayon, oo, lamang si Kurapika pagdating sa combat abilities, pagdating sa combat experience, pero ma- hindi natin maaalis ang possibility na pwedeng bago pa man lamang magsimula ang laban ay papasok na na ng Zetsu State etong si Prince Tserriednich, at ang lahat ng gagawin ni Kurapika ay magagawa na ding paraan itong si Prince Tserriednich na loob ng parallel universe. Ngayon, oo din, pareho nilang hindi alam kung paano nagwo-work ang kani-kanilang mga abilities, pero mas delikado na hindi mo alam ang ability nitong si Prince Tserriednich dahil sa loob lamang ng ten seconds, kayang-kaya kanyang patayin. Akala mo na patay mo na si Prince Tserriednich, pero paano kung ikaw ang pinatay ni Prince Tserriednich sa loob ng parallel universe? Ganon kadaya ang ability na ito, tanging siya ang makakagalaw ng hinaharap at walang ibang magagawa ang kanyang kalaban kontra dito. Not unless, oo, meron ding time manipulation or time altering abilities ang kalaban na kaya din baguhin ang realidad at ang hinaharap. Ngayon, i-insert na natin dito ang possibility na kaya ding baguhin itong si Kurapika ang hinaharap. Paano kung magawang gamitin ni Kurapika ang kanyang steel chain dito kay Prince Tserriednich? Oo, pwedeng makuha ni Kurapika ang ability nitong si Prince Tserriednich ng parallel universe, pero paano kung makita naman yun ni Prince Tserriednich sa ten seconds into the future? Magagawa niya ng paraan, hindi magagamit ni Kurapika at maiiwasan yung ataking yon kahit na sa realidad ay tumama talaga yon. Kaya naman guys, magiging napakasimple lang ng argumento sa laban na ito. Lahat ito'y nakadepende sa kung magagamit ba agad nitong si Prince Tserriednich ang kanyang parallel universe, kung makaka-enter ba siya agad ng Zetsu State bago magsimula ang laban o hindi. Dahil kung hindi siya makakapasok dito at maisip ni Kurapika na patayin siya agad without any question, without any interaction at all, mamamatay siya dahil siyempre hindi niya naman nakita ang hinaharap at hindi niya yun mababago. Pero being Kurapika, alam naman natin na hindi na yun basta-basta gagawin. Magkakaroon at magkakaroon muna ng interaction sa gitna ng dalawang ito na dahilan kung bakit for sure magagamit nitong si Prince Tserriednich ang kanyang parallel universe. At dito magsisimulang mahirapan si Kurapika dahil once na nasa loob na ng Zetsu State atong si Prince Tserriednich, hindi niya na ito mapipigilan. But what if there are external forces? Paano kung may iba pang arsenal si Kurapika tulad ng iba niyang atake, tulad ng tulong ng iba pang mga kasamahan niya? Dahil kung iisipin natin, oo, magagawa nga mga kilos, magagawang mabago ni Prince Tserriednich ang ten seconds na makikita niya ahead sa future, pero nakalimit pa rin yon sa magagawa ng kanyang katawan.
Bago tayo magpatuloy, kung naghahanap kayo ng full chapter reviews ng Hunter x Hunter mula chapter three hundred forty hanggang sa latest chapter four hundred ten, bisitahin niyo lang ang channel natin. Naka-playlist na po lahat para madali niyong mapanood. Thank you and let's go back to the video.
Sabihin natin na pasabugin ng Black Whale.
Meron ngang sampung segundo itong si Prince Tserriednich. Pero anong gagawin niya? Makakalipad ba siya? Makakatakas ba siya sa Black Whale? Hindi. Kaya nangangahulugan na kahit na makita niya pa ang ten seconds into the future, kung hindi naman niya magagawa ng paraan yon sa loob lamang ng sampung segundo, hindi din niya mapipigilan ang kanyang pagkamatay. Yon ang isa sa mga weakness, ang isa sa mga limitasyon ng ability ni Prince Tserriednich. Kaya naman kung gagawa ng isang atake si Kurapika na hindi magagawang maiwasan ni Prince Tserriednich, isang wide skill na atake, isang napakalawak na atake na hindi maiiwasan ni Prince Tserriednich at matatakasan sa loob lamang ng sampung segundo, for sure magagawa niyang madamage o baka mapatay pa si Prince Tserriednich. Pero paano kung imbis na tumakas, siya pa ang patay ni Prince Tserriednich para hindi niya magamit ang ability na yun? Pero tulad nga ng sinabi ko guys kanina, para ma-pull off ni Kurapika ang ganong klase ng feat, ang ganong klase ng atake, kakailanganin niya ng external forces. Dahil malinaw naman sa binanggit nating lahat kanina na wala namang kahit na anong ganong klase ng atake na malulaunch itong si Kurapika mula sa kanyang arsenal. Not unless manakawan niya siyang ability gamit ang steel chain na may ganong klase na wide-scale attack, isang area of effect na ability na hindi din naman malabo considering na napakadami ng mga iba't ibang mga ability na nasa loob ngayon ng Black Whale, hindi lamang sa mga prinsipe, hindi lamang sa Haley, at hindi lamang sa iba pang mga pasahero sa loob nito tulad ng spiders. Pero for sure, this will be very dangerous para kay Kurapika dahil alam naman natin na sa tuwing gagamitin ni Kurapika ang kanyang mga abilities na ito, kailangan na pumasok ng Emperor Time at mababawasan, bababa ng lubos ang napakahabang oras ang kanyang lifespan to the point na baka at hindi malabo na doon din siya mamatay sa laban niya ngayon kay Prince Tserriednich. Dahil hindi pa nga man lamang niya nakakaharap si Prince Tserriednich guys, pero napakadami ng amount ng lifespan ang nababawas dito kay Kurapika nang dahil sa patuloy niyang paggamit ng Scarlet Eyes. Maraming nagsasabi na baka makarating daw sila sa Dark Continent at makakain nitong si Kurapika mang Nitro Rice na mag-e-extend ng kanyang lifespan. Maganda kung ganon. Pero paano kung magkaharap sila ni Prince Tserriednich bago sila makarating sa Dark Continent? Marami na ding teorya at madaming nag expect na baka hindi naman maging one v one ng laban na yon, especially dahil nagkakaroon na nga ng matinding pagkakainitan sa gitna ni Chrollo at nitong si Hisoka na baka daw makisawsaw at makisapawan dalawang ito sa mangyayaring laban at hindi talaga maging one v one ang mga laban nila. Kung hindi, baka magkaroon ng Battle Royale o baka magkampihan pa itong si Kurapika at itong si Hisoka tulad ng nakita natin sa animated na part na ng series. Now as for the verdict sa mangyayaring laban sa gitna ni Kurapika at nitong si Prince Tserriednich, it all comes down to one situation.
Kung magagamit ba ni Prince Tserriednich ang pagpasok niya sa loob ng Zetsu State bago magsimula ang laban o hindi, at kung makakakuha ba ng ability si Kurapika gamit ang kanyang steel chain na pwede niyang gamitin para mai-counter ang ability nitong si Prince Tserriednich na isang ability na sobrang wide scale to the point na hindi yun maiiwasan ni Prince Tserriednich sa loob ng sampung segundo. Dahil oo, mas experience naman itong si Kurapika pagdating sa combat, pagdating sa laban, pero hindi din natin maikakaila na mawawala niya ng kwenta kung hindi niya alam kung anong ability ni Prince Tserriednich at kapag nagsimula na ang laban na hindi niya alam kung paano siya kay-counterin nito. Dahil oo, napakarami ng possibilities pero pwedeng matapos at magkaroon ng konklusyon ang laban na ito sa loob lamang ng sampung segundo. But what do you guys think? I would love to hear your opinions. Ilagay nyo lang yan sa comment section below kung meron man kayong ibang idea or ibang naiisip na konklusyon or possibility sa laban na ito sa match-up ni Kurapika at ni Prince Tserriednich. At ayun na ang kabuuan ng video natin at kung nagustuhan mo ay huwag mo sanang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe dahil napakalaking tulong na yan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.